LUIS Manzano isiniwalat ang totoong dahilan ng pakikipaghiwalay kay JESSY mendiola. Sa isang eksklusibong panayam, isiniwalat na ni Luis Manzano ang tunay na dahilan ng kanyang pakikipaghiwalay kay JESSY mendiola. Ayon kay Luis, unti-unti na raw nawala ang tiwala at respeto sa kanilang relasyon. Inamin niyang dumaan sila sa maraming pagsubok na hindi na nila naresolba. Isa sa mga dahilan ay ang kawalan ng malinaw na komunikasyon at madalas na pag-aaway. Bagamat sinubukan nilang ayusin ang lahat, napagtanto raw nilang hindi na sila masaya. Dagdag ni Luis, hindi siya perpekto pero ginawa niya ang lahat upang mapanatili ang kanilang pagsasama. Ipinagdiinan din niyang walang third party na sangkot sa hiwalayan. Mas pinili niyang magsalita upang matigil ang mga haka-haka. Nais daw niyang magsimula muli at hanapin ang sarili. Nanawagan si Luis ng pag-unawa at respeto mula sa publiko sa gitna ng kanyang pinagdaraanan.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.